Magandang hapon po sa ating lahat ng mga ka-idol. Meron na naman tayong tip mga ka-idol, no? So ito mga ka-idol ay nabuligan namin mga ka-idol. So mamaya na mga ka-idol, no? Kung sinong gustong isang truck na kahoy mga ka-idol. Pero Coco number to mga ka-idol ha. Mga ka-idol ha, sorry sorry. So bago po lahat, no, please subscribe po sa ating maliit na channel mga ka-idol, no, upang madagdagan pa po yung tatlong unit ka-idol vlog. Tistisa namin dito mga ka-idol. Yan po, no, mga kahoy. Pero yung bibigay natin mga ka-idol, paunahan lang mga ka-idol kung sinong unang makahingi sa kahoy na isang truck mga ka-idol, no, ng Coco number mga ka-idol. Pero yung iba medyo malambot na mga ka-idol. Pero pwede pa rin yan mga ka-idol. Isang truck yan mga ka-idol, no. Kung sinong makakahingi niyan o sinong unang mag-comment mga ka-idol, yan bibigyan, no. So ikot muna tayo mga ka-idol. Dami tistis na dito, no. So nga ano mga ka-idol, tistis mga ka-idol. Sinipo na naman po tayo, no. Oh, ha? So, si Master Wing mga ka-idol. Yan, dito yung laman ng budiga mga ka-idol. Pero napakalaki ang budiga nito mga ka-idol, no. Ganito, ganito lang tayo. Ito yung pinakamalaking budiga dito sa J M E Cavite mga ka-idol. Tignan natin mga ka-idol, ha. Kahoy dito mga ka-idol. Isang truck to mga ka-idol. Forklift namin dyan mga ka-idol. Okay lang at may deliver pa, oh. Simento mga ka-idol, no. Mga ka-idol yung, yung kahoy mga ka-idol, oh. Marami mga ka-idol. Isang truck yan mga ka-idol, oh. Yan, ayan na si Palaka. Hindi nakakaawa. May delivery tayo mga ka-idol. Yeah, may delivery tayo mga ka-idol, no. Simento mga ka-idol. Ipo-forklift lang yan mga ka-idol, no, para mabilis lang. Ito naman ay si pobre vlogger mga ka-idol. Kalautog mga ka-idol, oh. Ayan, no. Simento mga ka-idol, deliver nila, no. Bahay namin ni, dito ni boss mga ka-idol, oh. Big Boss Eagle mga ka-idol.
So ano daw? Mga marami tayong delivery ngayon mga ka-idol. Araw ng Sabado mga ka-idol, no? Siwinglot, Palautog. Bodega pa yan dyan mga ka-idol, no? Yan. Ito yung bahay ng Big Boss na minahan. Malaki mga ka-idol. Master Jomel mga ka-idol, no? Siwinglot. May delivery yan mga ka-idol. Marami din deliver naman mga ka-idol. Wala na kasing laman ng simintuhan natin mga ka-idol. Eagle, deliver Eagle. Abin! Master Abin! Alvin mga ka-idol. Oh. Master Alvin mga ka-idol, no? Simento natin dito mga ka-idol. Wala na, naubos na mga ka-idol. Mabilis lang maubos yung ating simento dito, no? Yeah. Yan ay Rizal. Ito naman ay advance mga ka-idol Eagle, no? Yan lang po ang natitira. Mabilis talaga maubos dito mga ka-idol yung ating uh, simento. Puportlipin na nga ni Master Alvin mga ka-idol. Tayo mga ka-idol ay hindi muna tayo nangingialam dyan, no? Kasi mga kagipitan mga ka-idol ay utusan tayo ng ano dyan mga ka-idol, ang boss natin na magpa-forklift tsaka piloder, no? Minsan tayo nagpo-piloder pero saglit-saglit lang, buhangin lang mga ka-idol, no? Para hindi <laughs> tayo mautusan ng mautusan ng ating boss, para deliver lang tayo ng deliver mga ka-idol. Karami na talaga mga ka-idol yung ating kahoy, no? Uh, comment lang dyan kung sino unang makakomment. Ngayon lang natapos yung aming deliver mga ka-idol. Nakatambay na. Lahat ng truck natin dito mga ka-idol nakatambay lang, no? Master Tulis ng mga ka-idol, oh. Sa, na, sa mga hagdanan, no? Mga kaibigan natin dyan. Nandun na nakatago sa sulok, no? Siyempre, nagpapahinga din mga ka-idol. Mga truck natin nandyan, no? Sunod-sunod po ang ating mga truck dyan mga ka-idol. Ayan na si Master Alvin. Nakasakay na sa ating forklift mga ka-idol, oh. Sisimula na mga ka-idol, no?
Uh, so napakaraming talagang truck, uh, napakarami talaga mga ka-idol kahoy natin, no? Yan. Marami no mga ka-idol. Isang truck talaga yung mga ka-idol. Kung sinong matapuran yan ay hayahay na naman po sila, no mga ka-idol. Diba? Daming mga sampay dito mga ka-idol, no. Pasensya na po kayo sa mga sampay-sampay dyan mga ka-idol. At kasama na rin yan dito sa buong bodega, no mga ka-idol. Dami na naman. <coughs> Abangan natin dito si Master Alvin, no. Forklift, no. Dilim mga ka-idol. Bakit kaya nagdidilim yung ating cellphone, no? Kailangan na talagang palitan, no. Pero wala pa tayong pamalit mga ka-idol, no. Ay, tayin muna natin yung ating mga biyayang parating na nawa po ay hindi maharangan, no. Sana ay magtuloy-tuloy po, no mga ka-idol. Ayan na, si Master Alvin. Ayan na mga ka-idol, no. Unang salta ng isang uh, isang ano mga ka-idol, no. Isang palita na sixty piraso yung laman yan mga ka-idol. Naman baka o, diba mga ka-idol? Master Alvin. Sulok mga ka-idol, no. Mga tayo mga ka-idol, panaktuhan lang yan mga ka-idol, no. Ha? Diba kita mga ka-idol? Napakagaling din ni Master Alvin, no? Ha? Mga ka-idol. So hanggang dito lang po ang ating pagbablog mga ka-idol. So nawa po sa sulok man sa mundo mga ka-idol ay mega mega loves out po sa ating lahat mga ka-idol. So thank you. See you next vlog mga ka-idol.